Dito tayo sa bukid. After ko magpakain ng mga manok at mag-harvest ng itlog. Yan. Medyo umurong yung ulan eh. Hindi mo yata magtutuloy. Ay dito muna kami tambay ng mga ilang minuto. Kasi sobrang hangin dito. Napaka fresh air talaga niya. Sobrang ang ano, ang linis ng hangin, malamig. Tapos makikita mo pa yung ganyang view. Yung, ayan, yung bundok Arayat na yan. Magandang mam-, mano-, manood yan pagka sunset. Kita-kita mo talaga yung araw palubog na ganyan. Kaya maganda tumambay dito bandang hapon. Kitang-kita mo yung view ng sunset niya. Yan. Sa mga nagtatanong po sa akin regarding dito sa poultry, usually madalas ko na-encounter yung ganong, ganitong question nila, kung hindi daw ba mabaho itong poultry, kung pwede daw ba to sa malapit ang bahay. So ang sagot po dyan ay para sa akin, mas mabuti kung malayo po siya sa mga bahay. Kasi kahit papano, kung malinis ka mang mag-alaga, sabi, hindi naman din siya ganun ka amo, maamoy siya, pero mas lalong mabaho kung hindi mo nililinis yung area. So, kung maselan ang kapitbahay mo, malinis ka man sa manukan mo, kahit papano, may amoy pa rin lalo pag nag-ul-, tag-ulan. So, gusto mo pa bang mareklamo? Gusto mo pa bang naitayo mo na yung building, tapos bigla ka irereklamo? O, may di-demolish mo, madidemolish mo ba agad yung building? So, kailangan para sigurado tayo, dahil sabi nga, manukan yan, umaamoy yung dumi niyan. So, mas mabuti, malayo po tayo sa mga bahay. So, kami, mas pinili namin dito itayo dito sa bukid. Yan. Binakuran namin tong bukid para nandun din yung mga kambing. Yung bahay is banda doon. Yan. Tapos nililinis din namin to para hindi siya ganun kabaho. May amoy pa rin naman siya pero hindi ganun kalala na inaasahan na iba na pag nagdaan ka. Di ba may ibang mga manukan, pag nagdaan ka sa manukan nila is sobrang baho. So ito hindi. Kasi ni-, mine-maintain namin na malinis siya. So ganun po yun. So minsan may mga, mga magtatanong sa akin, ah, hindi ba masyadong parang inaano nila is gitnang bukid, sobrang init. Okay lang daw ba yun, nasa gitnang bukid? Kasi may ano naman kasi to eh, may bubong naman, may mga puno naman dito sa gitnang bukid. Tapos open area siya. Tingnan nyo naman, kabilaan. Ito lang yung merong ano, ah, may cover yung bandang likuran niya. Pero usually, lahat ng side niya is open po. Para pumasok lahat ng hangin niya.
Para yung mga manok po, hindi mainitan, hindi ma-stress. Mas maganda po ganon, mas open kesa yung iba. Eh, depende din kasi yung iba is may mga cover sila. So para sa akin, mas maganda yung open para uh, maaliwalas yung mga manok. Kasi syempre pasukan lahat hangin. Mas magaan sa pakiramdam. Minsan mga nakadungaw pa silang ganyan sa yung ulo nila, mga nakalawit sa kulungan kasi mga nagpapahangin. So ganun. Yung iba naman mga poultry, mga malalaking poultry, iba yung setup ng bahay nila. Merong another na, di ba, bubong yan, sa bandang taas may another pa siyang ganon. Parang pinaka-exhaust pa ng init, dun sumisingaw. So, syempre, pag gano'n na setup ng kulungan mo, mas malaki ang budget, di ba? Mas malaki ang budget doon. Eh, dito nga lang, konting manukan lang to, malaki-laki na rin na naging budget ko dito. Siguro kung meron ako mas malaking budget, ganun sana. Tapos, dapat mas mataas siya. Mas mataas sana ang setup ng, ng mga manok natin. Para yung sa ilalim, madidrain mo yung dumi niya. Unlike ng mababa siya, yung dumi niya halos nasa baba lang niya. Na-absorb niya yung amoy. So, possible nun ang mga manok is magkaroon pa ng sakit na, uh, uh, ano tawag doon? Ammonia ba yata, uh, yata yun? Is, kailangan talaga is mataas ang kulungan ng mga manok. So, ibang nakikita ko mga poultry, yung mga malalaking poultry, meron siyang dryer sa ilalim. So, gusto ko rin sanang gano'n ang gawin ko. Kaya lang, syempre, mababa na tong kulungan, na ipataas ko lang yan is konti. Hindi ko siya malalagyan ng dryer. Pero if ever man, kung halimbawa ako magpapatayo ng another building, yun ang plano ko. Mataas siya, mataas yung bubong, then meron siyang dryer sa ilalim para yung dumi ng manok is nadidrain siya. Di ba yung dumi ng manok niya is merong, uh, merong pinaka-liquid. So para yung pinakadumi, masasala niya, then yung pinaka-liquid babagsak doon sa lupa. So, or kaya kung samiento ilalim, kung may pera at may budget, samiento, then lilinisin lang yun, sprayin lang yun ng tubig para mawala yun. So yung, yung dumi, masasala niya, at least matutuyo agad, then maisasako mo agad yun, magagamit yun pampataba agad. Unlike nung minsan katulad dito sa amin, hinihintay muna naming matuyo, kasi minsan nga pagka ipinala mo, medyo basa pa ilalim, kasi nga po hindi siya na, hindi namin nalagyan ng dryer. Pero yung iba ganun naman din, yung iba may dryer, yung iba wala. Pero para sa akin mas maganda yung may dryer. Kung magpapatayo kayo at may mga budget kayo, mas maganda yung may dryer. Yun yung makikita mo usually sa mga ano, sa mga malalaking poultry. Ganun ang setup nila. Pero sa mga Hindi ganun kalakihan ng budget, ito okay na po yan. I-maintain na lang po natin yung cleanliness. So, dito kami. Tapos may duyan dito, kasi dito yung manukan. Then meron tayong duyan dito. Kung gusto magpahangin, paduyan-duyan ka dyan. Then yung other side naman yan, yung fish pan. May fish pan dyan. So, kumpleto. Tapos meron din tayo dito. May kambingan tayo. May, ayan, meron bahay yung mga kambing. Oh, ito may mga kambing. Sobrang gutom. Sinusuot yung ulo dyan sa bakod. Eh, tingnan ko lang kung makawala yan. Kasi dati, lagi niya sinusuot yung ulo niya. O, di nasasabit yung, yung sungay niya. Then, doon sa bandang baba, may mga saging. Tapos, dito, ayan, may mga kalabaw. Sarap siguro ma-experience minsan sumakay sa kalabaw eh. Hindi ko pa na-experience sumakay dyan sa kalabaw na yan. Tapos, banda doon. Ayun, yung kalabaw itim, then banda doon, may baka doon. Ayun. So, napakalawak niya. Ang sarap tumambay, ang sarap mamasyal. Hmm. Parang malayong malayo ka sa probinsya. Sabi nga nila, pagka nasa probinsya ka, parang ang layo-layo mo sa problema. Sariwang hangin, tapos uh, masustansyang pagkain, sariwang gulay, marami ka pang tanim sa bakuran mo, sa kabukiran mo. Oh, tapos may mga alaga kang mga hayop, may manok ka, may kambing. Tapos magtanim ka lang ng konti sa bakuran, kahit anong gulay yan. Yung gulay na gumagaray, patola, ganyan. Buhay na yun. Hindi mo masyadong poproblemahin. Pag nasa probinsya ka, di mo masyadong poproblemahin ang ulam. Basta may bigas ka, okay na yun. Hmm. So, medyo maano na tayo ngayon, medyo makakaluwag-luwag na tayo ngayon. Pag totally nakangitlog na yan lahat. Mas malakas na ang ano nun. Kita ng pagka nangitlog na yan lahat, alaga ko na yan. Total na-accomplish naman natin yung ibang mga plano natin sa buhay. So, konti na lang. Konti na lang. At medyo sitting pretty na tayo. Wala na tayong masyadong iisipin. Siyempre, nagkakaedad na tayo. So, kailangan din rin natin na magka-relax-relax. Hindi puro trabaho na pinapagod natin yung mga sarili natin. Kailangan din bigyan natin yung sarili natin ng benefit sa mga pinaghirapan natin. Na tayo ay makapagpahinga, uh, enjoy natin yung buhay natin. Sa ilang years na pagtatrabaho, kailangan makapag-invest tayo. Para pag tayo nagkasakit or tumanda na, Meron tayong source of income na mapagkukuhanan. Kasi hindi naman habang buhay ay tayo magtatrabaho. Tayo po ay nagkakaedad din. So, hindi habang buhay healthy ang katawan natin. Pero as much as possible, kailangan healthy ang katawan natin. So, kailangan alagaan din natin sa exercise. O, di ba? Kaya ako minsan, kahit mga one hour lang, nag-stretching. Kaya, kailangan alagaan talaga natin yung sarili natin. Yan ang isa sa pinaka, ano natin, uh, kailangan uh, i-push natin. Iwasan natin magkasakit dahil gaano man karami ang pera mo, kung ikaw ay may sakit, uubusin lahat ng pinaghirapan mo. Kaya importante na malusog ang katawan mo, healthy ka. Diba? So, masarap kumain dito kasi sariwa ang hangin, tapos mag-iihaw tayo ng tilapia. Yung fresh na tilapia, masarap yun. Kasi pag inihaw mo yung fresh tilapia, nag-oily-oily siya. Diba? Tapos may sausawan ka ng kamatis na may sili. Oh, grabe. Diyos me, yung pagkain niya, no. Talaga naman. Yan. Aba, mga tahimik yung mga alaga kong manok doon. Kanina nagkakagulo sila. Busog na eh. Ganun ang ugali niya mga yan eh. Pag busog na, nananahimik. Hmm. So, yung nga palang sa isang video ko nung nakaraan, regarding sa may nagpaplano dito, possible dito siya nagdadaan sa likod. Dito siya malamang dadaan. Kasi meron ako isang ilaw dyan. Ayan. Ilaw dyan. Dito nakatutok yan eh. Para makita kung may tao dito sa bandang likuran. Meron din akong ilaw na malakas dun sa harapan. So, ang ginawa ng magaling, magaling at malikot ang kamay at malikot ang paa, inakyat niya yung steel matting. Susunod, lalagyan ko ng barbed wire. Tingnan ko pag tungtong niya dyan, kung di kuryente siya. Mm. Pag natoda siya, hindi ko nakasalanan. Bakit? Trespassing na sila. Pumasok sila sa bakuran ko. So, isa lang intention nun. Diba? Kaliit na nga lang na pinagkakitaan mo. Ay, may mga plano pa. Sila, malalakas ang katawan nila. Gumawa sila ng, ng paraan para sa kabubuhay nila. Maging patas sila. Dahil tayo, pinaghihirapan natin yan. Hindi natin pinaghihirapan yan para ibang tao ay magpakasarap lang. Diba? Mga tamad sa buhay. Yan yung mga, mga ugali na ibang tao eh. So, ito yung ating fish pan. Actually, yung fish pan na to, hindi masyadong naaalagaan. O, ang daming kangkong. Ang daming kangkong. Walang masyadong tubig. Uh, medyo masukal kasi dati nagpapastol ako dito ng kambing. Maganda to sana kung maayos tong mga damuhan. Pwede to anuhan.
Lagyan ng hito kasi malaki-laki yan, no? Malaki-laki tong fish pond na to. Tubig lang to tapos lagyan mo ng hito, di ba? Hmm. Ay di ano ka na. Ang dami niyang kangkong, oh. Malinis kaya tong kangkong na to. Sarap to eh. Masasarap yung kangkong eh. Basta sigurado ka lang ng ang kangkong ay nanggagaling sa malinis na area. So, doon po sa mga may mga other question regarding sa pagtatayo ng poultry, mini poultry man yan, uh, lalo na doon sa mga kapwa ko O F W sa Taiwan, marami nagko-question sa akin. Since na naitayo ko tong maliit na poultry namin, marami nagko-question paano magpatayo, paano magsimula. So, yung iba pa mag-question na sa akin, then uh, willing naman po akong sagutin kung ano yung mga question nila based sa mga experience ko sa pagtatayo nito. So, i-comment nyo lang po sa baba kung ano yung mga question nyo. And also, don't forget to like and share and click the notification bell para updated po kayo sa susunod nating mga video.